Ito ang nakakagulat. Viral at trending ngayon sa mundo ng social media ang di umano'y balitang kahit anong pilit ninyong pagtakpan ng inyong mga kasinungalingan ay lalabas at lalabas pa rin ang buong katotohanan. Kung talagang wala kang ginawang masama, bakit sariling kapatid mo ay nananawagan na sana ay gawin mo ang tama? Kapatid ni suspended Governor Gwen Garcia na walang iba kundi si Congressman Pablo John Garcia, tinutulak na rin siyang sundin ang utos ng ombudsman patungkol sa reklamong suspensyon laban sa nasabing gobernadora. Kapatid ni Gobernador Gwen Garcia, nahihiya na sa inasal niyang pagmamatigas at di pagsunod sa batas. Pero bago ang lahat mga kapinas, kung bago ka pa lamang sa channel namin ay huwag mong kalimutan mag-subscribe at pakiclick na din ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa ng bagong videos na i-upload namin. At yun na nga mga kapinas, naglabas nga ng kanyang official statement ng Cebu 3rd District Representative na walang iba kundi si Pablo John Garcia na humihimok na sa kanyang kapatid na walang iba kundi si Cebu Governor Gwendolyn Garcia na sumunod sa utos ng ombudsman hinggil sa kanyang pagkakasuspende. Ayon pa sa official report na ilabas ng Cebu Daily News sa kanilang official website, PJ urged Gwen to comply with Ombudsman's order over suspensions issue. Cebu Philippines Cebu 3rd District Representative Pablo John PJ Garcia has called on his sister, Governor Gwendolyn Garcia, to comply with the suspension order issued by the Office of the Ombudsman. In a statement released on Thursday, May 1, Pablo John said that he believes that the best course of action is for her to heed the Ombudsman order while pursuing legal remedies through the courts. My hope and my unsolicited advice is that to comply with the Ombudsman's order, reserving all legal arguments and remedies for future pleadings and actions in the courts, the congressman said. While they admitted that they have had and continue to have a differences, he described his sister's service as extraordinary and expressed confidence that she will overcome the current political challenge, calling it just another storm in her career. No one, and certainly not I, can doubt that she has done a lot for Cebu, like all the other storms in her remarkable life. This is something I am confident she will weather in one form, which I am convinced she will emerge victorious, Pablo John added. End quote. Matapos nga lumabas ang balitang ito ay umani agad ang samot-sari komento at reaksyon mula sa marami sa ating mga kababayan at marami nga sa kanila ngayon ang hindi napigilan kanilang sarili na maglabas ng kani-kanilang hiling at komento sa mundo ng social media. And the netizens posted, Kapatid mo na mismo nagsabi sa iyo na sundin mo ang batas ng Pilipinas. Huwag kang feeling untouchable, Gwen. Sana ganun din sa Imee Marcos. Sabihan din niya kapatid niya na mag-resign, mag-step down na lang. Bakit kaya ayaw niyang bumaba sa pwesto? May ano sa pwesto at hindi maiwan? Baka maraming anomalya na takot mabisto. Sir, wag, wala nang sa katinuan yung kapatid mo. Masyado na siyang kinain ng sistema. Hindi niya na alam ang tama kaya ayaw niyang sundin ang batas. End quote.
Grabe tong si Governor Gwen. Ginagawa niya talagang pulubi ang mga taga Cebu. Ginagawa niyang uto-uto eh, no? Panoorin natin to.
President Ferdinand Marcos Jr. Iyang gituman ang iyang saad.
Iyang Niya na, Mapalit na.
Niya na, mapalit na. Human sa eleksyon, Mayo 13, linya na mudaan.
Eh, Ginoo ko.
Kay nakaset up na na.
Sus, Ginoo.
Kinsay buot mo palit ni ining 20 pesos ang kilo sa bugas.
Sus, Ginoo.
Kamo di mo palit? Wa may labot ron.
<laughs> Pasipsip jud, Gwen! Kay naa kay kaso sa ombudsman, mo na pasipsip sa presidente. Para makakawas sa suspension na nahitabo nimo. Diba? Imagine niyo, mga lods, papaano nila ginagawang patay gutom ang mga Pilipino. Grabe talaga, no? Hoy Gwen, kung magserbisyo kayo sa mga kapwa natin Pilipino, yung pinagmamayabang nyo na 20 pesos per kilo, na ang subsidy noon manggagaling naman din sa ating mga Pilipino, wag mo yang ipamukha sa mga Pilipino at wag mong iparamdam sa mga Pilipino na utang na loob pa namin yan. Ha? Pwede naman kayo magbenta ng 20 pesos na per kilo na bigas na hindi nyo niyayabang at wala kayong mga sinasabi. Kala nyo talaga sa inyo eh, no?
Doon po sa pagdalo ng Pangulo kanina po sa One Cebu Rally sa Cebu, yung po ang presensya ng Pangulong Marcos ay a sign po ba yun na yung suporta niya kay suspended Governor, Cebu Governor Gwen Garcia ay parang sign din na sinusuportahan niya yung paglabag or hindi pagsunod ni Governor Gwen doon po sa kautusan ng Ombudsman?
Wala po tayo nakikitang ganun.
<laughs> Way batasan. Grabe ka naman kung sumagot, Ante Claire. Alam niyo, mga lods, may napansin ako. Bakit bad trip na bad trip siya or inis na inis siya sa ibang mga tanong na which is patungkol naman yun sa presidente, di ba? Parang pinipersonal niya. Pansin ninyo? Hoy, Ante Claire, wag mo personalin.
Spokesperson ka lang po. Sagutin mo naman ng maayos sa mga reporters. Di ba? Kasi lalo na pag yung reporter na yun, yung sa Net25, si Eden ba yun? Pag yun na ang nagtanong, di ba? Makikita mo talaga sa mukha ni Auntie Claire na uneasy siya eh. Uncomfortable. <laughs> Pero kudos sa reporter ng Net25. Galing niya. No? Ang galing. Kasi, kumbaga binabalance niya at sinasabi niya talaga kung ano ang mga totoong issue na kailangan sagutin ng gobyerno.
Pag-usapan natin ngayon yung Cebu is Garcia Country na viral na viral sa <laughs> Cebu Province dahil ayaw umalis ni Governor Gwen Garcia pagka-gobernador kahit may suspension order na siya galing ombudsman. So, nagkalat ngayon ang mga tarpaulin sa Cebu na sinasabi Cebu is Garcia Country. But ito ngayon ang maganda. May kapatid pala na kongresista itong si Governor Gwen Garcia, Congressman Pablo Garcia. Okay? I don't know anong district ito. Ha? Third District of Cebu. Congressman. Nako, kinontra niya ang kanyang kapatid. <laughs> Kinontra niya na, ate, mas mabuti, mag-step down ka na lang. <laughs> Oh, mismong kapatid niya, sinasabi na, hindi pwede. <laughs> Mas mabuti. Oh. Mayroon siyang statement, ano, basahin ko. Napakaganda ang, ano, very diplomatic ang dating. Okay. My sister, by the way, ito palang Congressman Pablo John Garcia, hindi siya pumirma sa impeachment ni VP Sara. DDS pala ito eh. Okay, sabi niya, my sister Gwen and I have not always agreed on everything. In fact, we've had and we continue to have our differences. But no one, and certainly not I, can doubt that she has done a lot for Cebu. And no one can deny the extraordinary work and service she has done for our dear province. O, di ba? Ang ganda ng pasakalye niya eh. Pinupuri pa niya. She continues to have my unwavering support as candidate for governor of the province of Cebu. Siyempre, kapatid eh. Like all other storms in her remarkable life, this is something I am confident she will weather, and one from which I am convinced she will emerge victorious. Mananalo. Okay? My hope and my unsolicited advice is that she comply with the Ombudsman's order, reserving all legal arguments and remedies for future pleadings and actions in the courts. I wish that she will use this time that the Ombudsman orders affords her to do what she does best, to circle To circle the whole province, reach out to all Cebuanos, press the flesh and win the hearts and minds for herself and for our beloved party, One Cebu. Ang galing! Di ba? Ito ang tunay na kapatid. Saludo ako dito kay Congressman Pablo John Garcia. Binasa ko ang mga comments, ano? Dalawa silang kongresista na hindi pumirma. Congresswoman Delmar yung isa. So kung hindi siya pumirma, it speaks of his character. Kasi karamihang pumirma, alam nyo na, yung haka-haka, I don't know, wala namang prueba, kailang maraming tumanggap <laughs> ng pondo. So ito, Congressman Pablo John Garcia, hindi siya pumirma. I don't know kung nakatanggap ba siya o hindi. Ang ganda yung advice. Yung pasakalya, ulitin ko, ang tunay na kapatid. Naniniwala siya, mananalo ang kanyang kapatid. Naniniwala siya na maraming nagawa ang kanyang kapatid. Kaya lang, ate, mas maganda, sundin mo yung ombudsman order. At gamitin mo itong opportunity mo ito dahil hindi na siya governor, ano? Wala na siyang tulubagon kung sa Bisaya, wala na siyang responsibility dahil hindi na siya governor eh. So, ikutin ang Cebu. Tapos, siya mismo na ang, ano na win the hearts and minds of the Cebuanos. O, di ba? Hassle free. So, ngayon, kapit ko siya, hindi siya alis. Nagsalita na ang Palace Press Officer. I hope, totoo ito, yung sabi ni Palace Press Officer Castro na hindi daw makikialam ang Pangulo sa suspension order ni Governor Gwen Garcia. But nakakaduda kasi nauna nang nagpahayag ang Pangulo na sabi na igalang nyo naman ang ano, igalang nyo ang opisina ni Governor Garcia, yung timing niyo parang pinupolitika nyo. Dapat sundin nyo ang rule of law, due process, parang ganun yung statement ng Pangulo na ang pagkakaintindi ko is sinusuportahan niya si Governor Garcia. Tapos mamaya sasabihin ng kanyang spokesperson na hindi daw makikialam, hindi makikialam sa suspension. Eh, bakit nagpahayag pa siya ng statement? Di ba pabago-bago? Magulo. So, dali, magbasa muna tayo ng mga comments. To me, this is good news. I don't know kung papakinggan ni Governor Garcia ang payo ng kanyang kapatid. Christy Edihair, sabi niya, ay, Cebu District, time to change leadership from Congress to governorship. <laughs> Jem Jem, di na matuo og suspension, di na mutuo og suspension si Gwen Oy, nakasuway na na sa una. Wa na ning gawas sa Capitol 4 weeks, didto na ning puyo. Yung press statement ng ombudsman na They are not surprised yung hindi niya pag-alis kasi ginawa niya na noon. Yung statement ng ombudsman, congresswoman pa siya noon, she was found guilty by then Ombudsman Conchita Carpio Mercedes na nagbaligya siya ng, ay nagpalit siya, bumili siya ng property na underwater, nasa tubigan. So, dismissed from the service. Yon ang desisyon ng ombudsman, kailangan hindi na i-serve kasi hindi nag-cooperate ang Congress. Kaya hanggang ngayon, nandyan pa rin siya. Anyway, let us see. Mga Cebuanos, totoo ba na Garcia, Cebu is a Garcia country? Oh, malalaman natin after election ng May 12 kung mananalo siya ay talagang Garcia country nga. Usapan natin ngayon ang Cebu. Ang Cebu ba ay Gwen Garcia country? Teritoryo talaga ito ng mga Garcia. Optic Politics nga post 1 hour ago, sabi niya, ano ang masasabi ng taga Cebu? Isinare ni Optic Politics ang post ng The Freeman. Sabi ng Freeman, look, large tarpaulins bearing messages of support to embattled Cebu Governor Gwendolyn Garcia are seen hanging on the skywalk in Barangay Mabolo, Cebu City as of this morning. So, yan po, mga tarpaulin. Gwen Garcia, Cebu is Garcia country. So ito sa lugar, Barangay Mabolo, Cebu City. So kumusta sa ibang lugar? <laughs> Marami bang ganito? Ito pa lang ang ating pan. So, pakinggan natin ang, basahin natin ang comment kasi tinatanong, taga Cebu. Agree ba kayo na Garcia Country ang Cebu Province? Okay. Sabi ni Sharon Rose de Serra, no more Garcia. It's only Cebu Country. Ayan. I. Deriel, sabi, scattered in many places in Cebu. Ah, marami pala. Hindi lang dito sa Cebu City. Sila ra gahimo ani self-entitlement to the highest level. Medyo baga ra. Okay to kung mga tao ang nagawa. Pwede. Kailan kung ganyan, no? Halos pare-parehas ang size, pare-parehas ang font, parehas ang pagkagawa, eh, iisa lang talagang gumawa. Nets Plats. Lay, ayaw na lay. <laughs> Butan man ka lay. Naog na taon. <laughs> Tinatawag nilang lay o lalay si Governor Garcia. JP San Jose, sariling bansa pala nila yan. John Mabulay. Susubukan kong maisalba pa dahil mukhang nanganganib ang kalagayan ng kanilang gobernadora. Tuwing eleksyon lang naman talaga nakakaganti ang mga mamamayan sa abusadong politiko.
Inday Abando. Nako, pinalaki talaga para makita ng mga tao na inaapi siya. Cebuanos, huwag tayo malinlang sa mga taong ito. So, taga Cebu ito. Matagal na panahon tayo ginagamit ng mga walang hiya. Ayaw na umalis sa pwesto dahil halos lahat ng pera ng bayan nasa bulsa nila. Sa Pilipinas lang na kung sino ang politiko, sila ang may pera. Dijuri Gomez Partosa. Gov Gwen, please take it out. Cebu is for the Cebuanos. You are a public star, a public servant, not a superstar icon. You serve the people of Cebu, not the other way around. Agree ko ito. Public service is a public trust. Pag naging public servant ka, parang katulad ba noon ni President Magsaysay? Yun ang tunay na public service para sa akin. Napakasimpleng tao ang President, yung mga nababasa ko kasi wala, hindi pa ako naipanganak. Panahon ni President Ramon Magsaysay. He is a man of the masses. Yung nabasa kong kwento, presidente na siya. Kailan noon, wala pang masyadong TV, radyo, wala, radyo lang siguro. Sa isang liblib na lugar sa somewhere in Central Luzon, liblib ah, biglang may dumating na tao, lalaki, nag-iisa, nakasombrero lang, katsinelas. Tapos doon, nagtatanong siya sa mga tao, ano ba ang kailangan nyo dito? So ang mga tao, nabigla sa pagdating ng bisita nila na nagtatanong, sinabi lang din, oh, tignan mo, kalsada, wala kaming kalsada, wala kaming paaralan, wala kaming patubig, walang kuryente, halos zero government services. So yung tao daw, nagalista lang, nagalista. Mamaya, nung matapos na yung pagtatanong ng tao, umalis na yung tao. The following day, nabigla ang mga tao sa lugar na yun. Dumating mga makinaryas, kung ano yung sinabi nila sa tao na yon na inilista ng tao, sinimulan ng ginawa. Sino yung tao na yon? Yun na pala si President Ramon Magsaysay. Ganun po ang public service panahon niya. Kaya yung corruption, halos walang corruption panahon ni President Ramon Magsaysay. May nabasa ko isang, ito, puros mga article lang na I believe it so. Kapatid ng presidente, nasa Poro Point, San Fernando, La Union, Air Force Base pa yun nung una. So yung piloto ng Philippine Air Force, nalaman niya nandun ang kapatid ng presidente. So sabi ng piloto, "Sir, pabalik na ako ng Manila, wala akong ibang sakay, pwede na kayong sumakay." So siyempre, kapatid siya ng presidente, sumakay. Karating sa Manila. Nalaman ng Pangulong Magsaysay, nagalit. Tinawag niya sa kanyang opisina ang treasurer ng Pilipinas. Tinawag niya yung piloto, tinawag niya yung kapatid niya. Sabi ng Pangulo, "For official use only lang ang eroplano na yan. Bakit mo pinasakay ang kapatid ko? Hindi man siya opisyal ng gobyerno." So, nabigla ang piloto.
Kasi, <laughs> tama, for official use only. Hindi connected sa gobyerno ang kapatid niya. Bakit mo pinasakay? Sir, kapatid mo. No! Hindi dahil kapatid ko makasakay siya. So, sabi niya sa treasurera ng Pilipinas, i-compute mo ang pasahe ng eroplano mula San Fernando La Union to Manila. I-deduct mo sa sweldo ko. Hindi pwede yan. Ganun po ang public service panahon ni Magsaysay. Ngayon, ano ang public service? Bahala na kayo. Ang mga politiko, as if kanila ang pera, yung hawak nilang pera parang kanila. Hindi nila alam, pera ng taong bayan yan. So ano, Cebu is Garcia's country? I don't think so. Cebu is Cebu. Walang... Anyway, bahala na kayo. Taga Cebu, anong gagawin nyo? Patunayan nyo. Kung Cebu is Garcia's country, botohan nyo siya. But kung hindi, oh, nasa inyo na ang kamay nyo. May 12, yun na. Democracy is for the people, by the people, and by... Yeah, basta ganun ang democracy. The power is in you. Lalo na sa inyong balota. Pag-usapan natin ngayon, bigyan ko ng reaksyon yung naganap na political rally sa Danao City kagabi, na kung saan walang ayuda, walang artista, si VP Sara nag-attend kailang Zoom meeting lang, walang physical presence niya. Kailang grabe. Sobrang dami ng tao, dumadagundong ang sigawang Duterte, Duterte, nakakapangilabot ng balahibo, nakakatindig balahibo. Okay, ito, merong shinare ni Ernesto Abines Jr. sa kanyang page. Short video lang, nakakatuwa. Grabe ang pagmamahal ng mga Sugbuhano, no, taga Cebu, Danao City, kay VP Inday Sara. Ano na lang kaya ang masasabi ng mga kalaban sa politika pag may ganito bang crowd si BBM? Nagpunta si BBM dyan, Mactan ata, <laughs> hindi siya nagtagal eh. Oh, mga crowd ni Governor Garcia, meron bang ganitong kalaki? Ito pala, Danao City, nandito yung mga Durano family. Yan po ang inendorso ni VP Sara. I think kongresista ang tinakbuhan ng mga Durano. Okay, so ito. Salamat kay Jun Abines. You know? Oh. Yun, walang announcer yan ha. Yan, si VP Sara, Zoom meeting lang. Yan, inulit lang natin.
Madungog ka.
<laughs> Abe, automatic Duterte. Kaya magbasa tayo ng mga comments. Mami Che, malakas pa din ang Duterte kahit anong gawin ng kalaban. Yes, the more na inaapi nila mga Duterte, the more na napapamahal sila sa taong bayan. Okay? Kahapon ba yon yung balita na sinampahan nila ng kaso si Congressman Pulong Duterte? Ano yun? Serious physical injuries, grave threats. Ani Tabira Welan, bisag unsaon dugmok sa kalaban ang Duterte family. Dili gyud ikalimod nga kusog gahapon sila. O, Bisaya to. Kahit ano daw ang gawin, dugmok ang kalaban. Tadtad na o napulbos na ang kalaban ng mga Duterte. Talagang malakas ang Duterte. Cora Zamora. Grabe kadaghan sa tao. Unya, dili na binayran ha. <laughs> Walang kabubuton gyud na sa tao nga moadto, mauni klaro nga suporta sa mga Duterte og sa Durano. Partida talaga. I don't know sa alyansa kung makaipon sila ng ganyang crowd, kung walang hakot, kung walang ayuda. Grabe, ang ayuda. May napapanood ako ngayon ng mga Facebook Reel. Sa Batangas ba yon si Congressman Luistro? Abe, mga tao lumalapit. Automatic, pera. Pera, ganun. Si Congresswoman Stella Quimbo, nireklamo ng mga teachers sa Marikina. Dahil pati ang mga teachers isinama sa ayuda, yung AICS, Assistance to Individuals in Crisis Situation. Mga teachers nagreklamo. Hindi naman kami pobre ng mga teachers. Ang sweldo ng teacher, yung teacher 1 is nasa 30,000. Depende sa ranking, o pataas ng pataas. O bakit naisamang mga teacher sa ayuda? Ay sabi ng mga teachers, nagagamit sa politika. Dapat ang mga teachers hindi ma-involve sa pamumulitika dahil sila yung mag-act na board of canvassers, sila mag ano ng eleksyon. So bakit? So ang mga teachers naman, kailangan din ng pera siguro, tinanggap. O, mabuti na lang at may mga patriotic na teachers sa Marikina nagreklamo. Lely Flores, solid ang Cebu.
Ngob Dayunot, the reality versus operation knocking down their names, popularity to the Filipinos. Art Guevara, nagpapatunay lang yan na gising na mga Pilipino sa katotohanan. Iba kasi yung naranasan na pagbabago nung panahon ni PRRD, kaya yon ang hinahanap ng sambayanang Pilipino. Nakakamiss po yung panahon ni PRRD. Ako personal, takot ako na magpunta sa aming farm noon. Kasi baka gapusin ako ng mga nice people around, yung mga NPA. Pag upo ni Duterte, kasama na rin yung mga adictos benedictos. Takot ako eh, marami noon. Kaya lang pag upo ni Tatay Digong, napulbos, NTF-ELCAC niya, wala na, malayo na ang rebelde sa aking farm. Kaya nakaka-enjoy na ako mag-stay sa aking farm. Wala na eh, safety na ako. That's my personal experience. Ganon din, adictos benedictos, wala. Ngayon, wala na, bumabalik ang mga adictos benedictos. Yung NPA, salamat naman at medyo mahirap na silang makarecover. Daman-daman ang karamihan yung hindi naman perpekto yung administrasyong Duterte. Kaya lang, maramdaman mo yung pagbabago nung kapanahunan niya. May nakausap ako sa Talaandig Tribe. Sabi, panahon ni Duterte, sir, ang mga lasinggero natakot. Kasi ang mga Talaandig, mahilig yan, yung hindi naman lahat, kailangan may inom. Pag nakainom na, eh, lahat ng Talaandig mayroong itak. Nakot, takot ng mga, yung mga peace loving ano, kung may lasing, dahil may itak eh. Mag-wild na. Oh, pagdating daw ni Duterte, nawala yung mga ganon. Ngayon, bumabalik na naman. Plus, of course, yung Addictus Benedictus. Yan po.
At yun na nga mga kapinas, ano na ang masasabi mo? Kung meron kayong hinaing at komento tungkol sa video na ito, comment nyo na yan sa baba at babasahin ko yan mamaya. At kung nagustuhan nyo ang video na ito ay huwag kalimutan i-click ang like at i-share na din para mas marami pang makaalam sa mga kabuluhang video ito. Thank you so much po.